Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, napakagandang balita po. Bakit? Alam niyo ba na mayroong isang gawain pagkalipas ng buwan ng Ramadan na kapag ito ay gawin ng isang Muslim ay igagawad sa kanya ang gantimpala ng uh, taong pinag-ayunuhan ang buong taon? Subhanallah. So, ang hadith na ito ay sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal faka'annama sama ad-dahra kullah. Subhanallah. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang magsagawa ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan at pagkalipas ng buwan ng Ramadan ay sinundan ito ng anim na araw sa buwan ng Shawwal, faka'annama sama ad-dahra kullah, ay katumbas nito na para bagang pinag-ayunuhan niya ang buong taon. Subhanallah. Napakalaking gantimpala na igagawad sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya huwag po natin kakaligtaan. Magsisimula po ang pagsasagawa ng sunna na ito, pag-aayuno na ito, sa buwan na ito, buwan ng Shawwal, pagkatapos po ng Eid. Dito po sa labas ng Pilipinas, sa atin sa Kingdom of Saudi Arabia, tayo po ay nagsagawa ng Eid noong last uh, Sunday. So ibig sabihin, nagsimula po noong Monday. Okay po, sa Pilipinas, sila po ay nagsagawa ng Eid noong Monday. So ibig sabihin, nagsimula po yung pag-aayuno nito noong last Tuesday po. So, ibig sabihin, kapag ikaw ay hindi pa po nakapagsimula mag-ayuno nitong Shawwal hanggang ngayon, magsimula ka na po. Okay po? So, so ang pag-aayuno na ito ay ang importante ay ikaw ay makapagsagawa ng anim na araw sa loob ng buwan na ito. Okay po? So hanggang hindi matapos ang buwan na ito, ang buwan ng Shawwal na ito, ay nandyan pa rin yung sunnah na kung saan kapag ito ay pinag-ayunuhan natin ay makukuha natin yung gantimpala na parang pinag-ayunuhan natin yung buong taon. Okay po? Pero sinabi ng mga ulama na ang pinakamainam sa pag-aayuno ng anim na araw na ito ay yaong magkasunod-sunod. Pero sabi ng mga ulama, kapag ito naman ay hindi mo kayang maging magkasunod-sunod ang anim na araw na ito, ay pwede ding putol-putol. Okay? At kung ito naman ay gagawin mong putol-putol at hindi mo kayang magkasunod-sunod, ay mas mainam na itapat mo doon sa araw na kung saan sunna ang pag-aayuno dito. Bakit? Dahil makakamit mo din ang gantimpala na igagawad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa taong nag-ayuno sa araw na yon, at makukuha mo pa yung gantimpala na igagawad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pag-aayuno sa Shawwal na ito. So ano yung mga araw na kung saan sunna yung pag-aayuno? Katulad ng araw ng Lunes at katulad din ng araw ng Huwebes. So, ibig sabihin, kapag hindi mo kayang sunod-sunod at dito ka sa putol-putol, mas mainam po na itapat ito sa Lunes at Huwebes. Kung hindi mo naman kayang itapat sa mga araw na ito, ang importante po ay makapag-ayuno ng anim na araw sa buwan na ito, sa buwan ng Shawwal na ito. Bago po matapos ang video na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kinakailangan po na tayo po ay mag-intensyon. Okay po? Tayo po ay mag-intensyon bago tayo mag-ayuno. Okay? At so pangalawa na gusto kong itadhkir bago matapos ang video na ito, sa may mga utang sa buwan ng Ramadan na lumipas, ay hindi po pwedeng maging dalawa yung iyong intensyon. Ibig sabihin, ikaw ay mag-aayuno sa isang araw na ang intensyon mo ay magbabayad ng utang at sunna sa Shawwal. Hindi po pwede. Okay po? So mas mainam, sabi ng mga ulama, na tapusin mo muna yung pagbabayad bago ka magsagawa ng anim na araw sa buwan ng Shawwal. Pero mayroon din namang mga iilan sa mga ulama na kanilang sinabi na wala din problema kung unahin mo ang anim na araw na sunna sa Shawwal na ito bago ka magbayad. Pero sinabi ng mga ulama, at ito yung pinanindigan o pinaniniwalaan ng karamihan sa mga ulama, ay ang unahin muna ang qada, ang pagbabayad sa iyong utang bago ka magsagawa ng sunnah. Allahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.